Sa wakas mga kitsais, after seven years ko nga dito sa bahay nila Amo, ngayon lang makatikim ng plantsa yung mga uniform ng mga alaga ko. Hindi ko alam kung bakit bumili si Amo pero hindi ko naman sinabi. Na-observe na siguro na uh, yung mga damit ng alaga ko is uh, uniform sa school is kusot-kusot, kaya bumili siya ng plantsa. At ayan nga, napaka-cute cute na nga ako. Napaka-cute pa itong binili niya na ano ito, kabayo, kabayo. Basta kabayo ang tawag dyan. At ayan, kinuha ko na din yung wire and then pati yung plantsa niya. Tingnan mo oh, yung <laughs> plantsa ni Amo na. Lagyan pala yan ng tubig. Eh, first time ko nga magplantsa. So, ano yun, ko nag-explore pa kung paano tong gamitin tong plantsa na to. So, ayan, kumuha nga ako ng tubig and ayan, lagyan muna natin siya. Pero nung nilagyan ko ng tubig na padamihan ko yung tubig kaya na over over, ayan, ibabalik natin <laughs> dito sa lagayan din yung uh, tubig niya kasi na over siya. At ayan na nga mga kitsay, simulan ko na nga na plantsahin tong uniform ng alaga ko. Bali, dalawang uh, uniform lang to, yung un- ay tatlo pala, uniform ni Charlotte bukas at saka si Manteng naman na P E at saka yung uniform para hindi naman mahalat. Alam mo yung kusot-kusot. Pero pag everyday din kasi na plantsahin yung mga uniform na mga ganito, yung tela niya is parang ninipis ng ninipis, tapos konting upo mo lang is nakusot-kusot na. Kaya siguro uh, isang beses o dalawang beses ko lang plantsahin sa isang linggo para hindi siya manipis ng masyado. Pero nung plinansya ko nga, actually kagabi ko to plinansya, mga anong oras nito, mga mag-alas sais na yata kasi dumating na si Amo eh. And then sabi niya is kakain kami sa taas. Sabi ko eh, mauna na lang kayo sa bahay ni Lola at uh, nagpa-plantsa muna ako ng uniform ng mga alaga ko. Nagulat din siya ba, sabi niya, aba, may plantsa na. Nagulat siya kasi first time din niya makakita na nagpa-plantsa ako. <laughs> Seven years ako dito sa kanila pero hindi ako nagpa-plantsa. Ginawa naman ni Charlotte tong salamin to <laughs> video natin dito, yung cellphone ko kasi naka-video sa front. Kaya ginawa niyang salamin. <laughs> Balik-balik pa siya dito, kuha pa siya ng mga ano niya, mga headband niya na madami. Oo, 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 di ba? <laughs> Dalaga na talaga tong si alaga kong si Charlotte. Napakabilis ng panahon. Uh, wala pa sila nung dumating ako eh. Uh, buntis pa lang si Amo noon. Ngayon is ang laki na oh, di ba? Dalaga na. Kailan kaya ako dito sa bahay nila? Ang bait kasi nila kaya nakakapanghinayang na iwan. Alam mo yung kung hanap ako ng iba or alam mo yung pag magpo-for good ako tapos hindi muna ako mag for good kasi kailangan kong i-secure kung talagang uh, okay na okay na ang lahat kasi mahirap mag for good tapos babalik ka din lang tapos yung mahanapan mong amo is hindi na mabait. Eh, parang nanghinayang ka na sa parang ito na yung para sa'yo eh, tapos sinayang mo na. So hanggat gusto pa nila ako at hanggat uh, konti pa yung ipon ko, so ipon muna tayo para pag uh, sapat na, di for good na tayo, hindi na tayo mag-abroad pa.